Guys, ang kapayapaan ng Diyos sa ating lahat. May board na naman tayo dito guys, kakalkalin. Ah, galing ito ng ano guys, ng hotel, ano, Lucky Hotel ba yun? Yun. Iwan error. Yan mga iwan. Iwan error tayo. Yan, alam naman natin ang iwan. Pag walang power, iwan. Mag-iwan yan. Pag may power naman, signal tayo. I-try muna natin kung may power yung board. Tingnan natin to ha. Tingnan natin guys kung may power. Saksak muna natin. Pag nag-power sa signal yan guys. Natin. Yun, may power guys oh. Yan, may power siya. Umiilaw yung pula natin oh. Yan. Madalas niyan, signal ang problema. Ayan, nakita ko na kaagad guys oh. Ano, may tama yung resistor niya oh. Oh. Ngayon ko lang binuksan to guys. Sana walang tama yung iba. Dito muna tayo sa signal. I-ano natin yung indoor nito. Dinala niya yung pati indoor eh. Indoor board. Ito guys, two K. two K ang value nito ha. Itong resistor na to, two K. Ayan, one point six K na lang, one point six. Change value na guys. Tapos tingnan natin yung iba. Ito, one point five. Good pa to. Gamitin natin yung kanyang indoor board. Yan, tingnan natin to. Good naman. Nag-change value yung kanyang resistor. Yan, gamitin ko yung indoor niya. Testing to. Ah, matesting guys. Yan. Pati ito, ang daming tools pala rito. Yan, testing ko muna. Testing ko muna to. Kung ano to, kung gagana. Testingin ko muna guys. Testing. Lobya.
Lagyan muna natin ng ano to, wiring. Ito na, gamitin natin yung board niya. Yung indoor, indoor, outdoor. Oh, walang mga tornilyo. Nasaan na ba yung tornilyo nito? Pambihira itong mga to. Wala nang tornilyo ah. Nilipat niya na guys yung wire dito oh. Sa kabila. Nilipat niya na. Bakit niya nilipat? Tingnan ko nga. Oh. Okay naman yung wire niya dito. Ba't niya nilipat? Pwede niya naman kunin tong kabilang wire. Ay ano. Ito, kunin niya na lang to. Oh. Silipat niya na lang dito. Kasi may technician na ganyan, malilito na yan. Akala sir, sira yung board. Yung pala, nilipat lang yung signal. Yan. Okay. Yan. O, binalik na natin sa dati. Dating connection niya. Yan. Tapos, kuha na lang tayo ng wire. Ay ano. Ibang tornilyo. Wala na yung ibang tornilyo eh. Nangahulog na guys oh, yung mga tornilyo oh. Dapat pag nagtanggal ng wire nito guys, higpitan ulit. Kasi mahirap mahulog yan. Pag nahulog yan ako, diyan na kayo mang mahirapan maghanap. Iba ang tornilyo nito. Buti na lang meron ako rito. Yan, green. Green puti. Green puti. Gamitan natin ng ano to. Hmm. Green.
Testingin ko muna to guys kung mag-e-error siya. Na natin to. Maganda kasi magamit natin yung indoor niya para sure ball. Malaman natin kung nagka-problema ang indoor o yung outdoor niya. Tingnan natin to. Yun. Tapos, pan motor. Yan, itong pan motor. Tingnan natin to kung mag-error. Yan. Ito yung receiver niya guys. Uh, saksak na natin to. Yung saksakan. Ang ano ko kasi nito guys, mga ganitong nagtitesting, hindi ko muna lagyan ng sensor. Yan, hindi ko muna nilalagyan yan. Tingnan natin kung mag-error. Pag nag-error yan, ibig sabihin, halimbawa nag-error ng F one. Yan, dapat F one error yan ang ilalabas dito oh. Ayan, gumagana siya oh. Oh. Ibig sabihin, gagana to. Kung may problema nito, yan guys oh, gumagana oh. Pero nag-change value na yan. Palitin na talaga yan. Ah, tingnan natin na, lagyan natin ng sensor. Lagyan ko ng sensor to. Hmm, ba't tayo kumasya? Iba pala. Teka lang ah, sensor. Ito sensor natin. Lagyan natin ng compressor. Tingnan natin na. Pula B. Hmm, yan.
Natin to. Hmm. Yan. Oh, may power na tayo. seventeen. Yan, gumana kaagad oh. Oh. Gumana kaagad guys oh. Gumana guys. Pero may problema tayo dito kaya nag-iiwan to. Yung kanyang resistor niya. Mag-iiwan to pag tumagal. Bunutin ko to ha. Ito guys oh, pakita ko sa inyo. Yung ano nito. Wala na yung value niya eh. one point six na lang. Wala na to. Kailangan niya na talagang palitan. Hindi pwedeng ano to, mag, mag-error to. Ayan oh, ito guys oh. May bakat na ng ano. Bakat na ng malapit na talaga siyang bumigay. Oh, yan oh, tingnan natin na. Tingnan yung value guys. Yan. Ang value nito two K. two K talaga ang value nito. two K to eh. Yan. Ngayon magtaka tayo, maandar. Tapos ilang ano lang, babalik naman sa E one. Ayan guys oh, one point six. Nag-change value na to, kailangan na yung palitan. May resistor ako dito. Ito two K to eh. Natin to. Ayan, ito guys, two K. Ganyan ang value niyan. Pinutol ko na guys, para di na tayo tatagal. Tatagal pa kasi eh. Anin ko na lang to, hinangin ko na lang. Resistor lang naman to. Ito lang ang naging problema niya. Yan, sa mga tropa natin dyang mga ngalikot. Double check natin yung ating mga resistor. Kasi pag yan ang nagkaroon ng problema, ano yan, uh, maandar sa ngayon. So, kailangan yun na talagang palitan pag nag-change value na.
Yan. Inano ko lang to guys. Uh, hinangin ko na lang para di na tayo tatagal. Yan lang nakita kong problema. Itong resistor. Madalas yan sa mga ano, mga pag may power. Pag may power naman ang board, madalas yan, dito lang yan, signal. Dalawa lang yan, indoor o sa, dito sa outdoor niya. Yan. Ihinang lang natin maayos to guys, para sure. Yan. Yun. Okay. O, tingnan natin, sukatin natin dito na nakakabit. E one error. Tingnan natin yung value. Ayan, two K oh. Okay, okay na to. Lagay ko muna sa kaha to. Tapos testing ulit. Yan. Yun. O, tingnan ko muna kung andar ng natin na. Testing ulit. Testing tayo guys. Yun. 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 Yun guys oh.
Yun. Ayos. Ayos na guys. Pwede na itong ikabit. Ito lang nakikita ko problema guys, oh, yung resistor niya. Yan. Hindi naman lahat ng iwan yan. Hindi naman lahat ng iwan error, eh, ito lang ang problema. Yan dito yan, sa portion na to, i-check nyo yan. Pag may power ah, pag may power. Or sa indoor. Or sa indoor board, or sa communication, yun dito. Yan, mag-iwan error yan pag yan nagkamali, nagkapalit ng wire. Okay, yun lang guys. At ipabalik na natin to, ipakabit na to sa customer. Ayos. Salamat sa Diyos.